Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon nakita, inshallah, tutuloy natin yung chapter 25 doon sa Kitabut Tawhid. Yung huli nating natalakay, iniulat ni Imam An-Nasa'i mula kay Abu Hurairah, Man akada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahara. Sino man daw ang magbuhol ng tali at inihipan niya ito, syempre bilang sihir, siya nga ay nakagawa nga ng sihir. Waman sahara faqad ashraka. At sino man ang gumawa ng sihir, salamangka o pangkukulam, ay nakapag-shirk. Waman ta'allaka shay'an wukkila ilayhi. At sino man ang magsabit ng anuman, na ito ay pinaniniwalaan niya na magdudulot ng anuman, ito man ay sihir, pampaswerte, ano pa, gayuma, pwede rin. Iiwan siya ni Allah dito. Ibig sabihin pababayaan siya ni Allah. Pababayaan siya ni Allah. Yun nga, natalakay natin yun nung nakaraan kasi siningit natin yung pagkakulam kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi ganitong paraan siya nakulam. So ngayon sumunod na hadith, ay hindi pa pala, may natira pa pala sa mga paliwanag doon sa ano na yan hadith. So nga, yung okda na yun, al-uqdatu jam'uha uqad, ang okda, ito isang buhol. Pero yung okad, ito yung plural niya. At yung okad na tinutukoy dito, ito rin yung okad doon sa Suratul Falaq. Wa min syarrin nafathati fil uqad, nagpapakupkup tayo kay Allah mula sa kasamaan ng umiihip sa mga tali na ibinuhol, na isa sa mga paraan ng mga mangkukulam para masimulan nila yung kulam. Wahiya ma ya'kuduhu as-sahir, ito yung binubuhol ng mangkukulam o ng salamangkero. May isa pang Tagalog nung salamangkero yung manggagaway. Narinig nyo na yun? Khalid, manggagaway, yun Tagalog din yun nung salamangkero o mangkukulam. Wa bayanu dhalika anna as-saharata idha aradu sihir aqadul khuyut wa nafaqu fiha.
Na binabanggit dito na tuwing nang nanaisin ng mga mangkukulam na tumupad ng pangkukulam, nagbubuhol sila ng mga tali at sila ay kumbaga nagpapahigpit dito. Wa nafaqu fiha ala kulli uqdatin hatta yanaqida ma yuriduna min as-sihr. So tinatali nila yung bawat hibla nito hanggang sa kumbaga maitali na nga dito yung sihir o salamangka na gusto nilang gawin o pangkukulam na gusto nilang gawin. Wan nafthu huwa nafkhu ma'aribki wa huwa duna tafal. At yung pag-ihip nila ay pag-ihip ng hangin na mayroong konting laway pero hindi katulad ng pagdura. Wa yu'khadhu min qawlihi, aral na makukuha dito sa sinabi, waman sahara faqad ashrak, sino man ang nangkulam ay nakagawa ng shirk. So dito nga, as-sahiru mushrikun wa ma'na qawlihi, ang sahir nga ay nagiging mushrik. At ito nga ay kabilang sa mga nawaqidul Islam. Pangalawa pa nga sa mga, o kumbaga, pangilan ba? O kasama na siya dun sa ano, sa shirk mismo. Unang-una kasama siya sa shirk, pero sa nawaqidul Islam, pangpito. Pangpito siya. Yung nilaktawan na natin na bahagi ng pagtalakay natin sa nawaqidul Islam, kasi tinatalakay naman natin siya rito. Kaya kanina yung tinalakay na natin, o kahapon yung tinalakay natin yung ano na, yung tungkol doon sa ano, mudaharatul musyrikin alal muslimin, pagtulong sa mga musyrik laban sa mga muslim. Sumunod, man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, sino man ang magsabit ng anumang bagay na meron siyang paniniwala rito, iiwan siya ni Allah dito, pababayaan siya ni Allah rito. Ay man ta'allaka qalbahu bi shay'in bihaythu ya'tamidu alayhi wa yarjuhu wakkalahu Allahu ila dhalika shay'. Na sino man na ang kanyang puso ay nakakabit sa mga isinasabit niya na ito, na naniniwala siya at naghahangad siya ng kabutihan mula rito o anumang hinahangad niya, pababayaan siya ni Allah sa kanyang isinabit. Ibig sabihin, kumbaga pababayaan na siya ni Allah sa pagkaligaw at pababayaan na siya ni Allah na nananalig doon sa isinabit niya na yon.
Sa meron isang hadith, iniulat ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, iniulat ito ni Imam Muslim, ala hal unabbiukum mal adah hiya namimatu alqala bainan nas. Sinabi ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na sinabi niya, gusto ba ninyo na malaman, gusto ba ninyo na sabihin ko sa inyo kung ano ang adda? Yung adda na tinutukoy dito, kumbaga pagkagat. Pagkagat. Na katulad doon sa hadith, a'iddu lahu bin nawajid. Kumapit kayo rito sa pamagitan ng inyong mga bagang. O kagatin ninyo ito, yung lubid ni Allah, sa pamagitan ng inyong bagang. Kasi nga yung adda na ito, ito raw yung chismis na ipinapakalat sa pagitan ng mga tao. So dito, mama'na ala hal unabbiukum wa mal maqsudu bil ada wa man namimatu bainan nasi wa bayyin hukmaha wa ma wajhu dhikruha fi anwa'is sihri wa ma ma'na al-qalatu bainan nas. So dito sinabi, ano raw ang kinalaman ng hadith na ito? So parang malayo, di ba? Sihir ang chapter na ito. Pero iniugnay ito ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sa sihir. So dito natin makikita yung talino ng mga scholar na mayroong mga bagay hindi natin naiintindihan pero naiintindihan nila. Kaya ito rin minsan kung bakit hindi sila naiintindihan ng mga tao, hindi sila tinatangkilik ng mga tao. Kasi may mga tao mas marunong pa sa scholar eh. Mas maano pa sila, mas maalam. Kapag meron silang hindi naiintindihan sa sinabi ng maalam, minamali agad nila. Sinasabi nila, mali sinabi ng ganito, mali sinabi ni ganyan. Samantalang hindi man lang nila tinitimbang muna. Na yun nga minsan, kapag merong tao na nagsabi sa'yo na mali ka, minsan hindi ka mali eh. Bobo lang talaga yun. Kaya hindi niya naiintindihan yung nangyayari. O maaari naman mali siya sa kabobohan niya, hindi niya rin alam na mali pala siya. So kapag merong mga puna, magtitimbang din tayo at hindi tayo magpapaapekto basta-basta. So dito, sinabi, ala adatun, yung ala dito, ito daw ay paraan ng pagsasabi ng hal. Katulad ng hal na isa sa mga paraan ng pagtatanong, yung adatul istifham. Wahal adatu istifhamu wa unabbiukum ukhbirukum. Ibig sabihin ng unabbiukum, sasabihin ko sa inyo. Wal ada fil asal al-bahtu wal muradu biha huna an-namima.
Yung adha, dito, yun nga yung kumbaga pagkagat, pero maaari din nga itong mga hulugan din sa kahulugan ng adha bilang chismis sa kahulugan nga ng namima. Wahiya naqlul kalam bainan nasi ala jihatil ifsadi bainahum. At ang layunin ng namima, ito na yung pagpapakalat ng mga balita upang sirain ang mga tao o kaya pag-away-awayin sila. Wahiya minal kabairi, at ito'y kabilang sa mga malalaking kasalanan. So yung pagsasadya mo na pagdadala ng chismis para mag-away-away ang mga tao, kabilang yun sa mga malalaking kasalanan. Kahit totoo pa ang sinasabi mo. Kahit totoo pa ang sinasabi mo. Minsan, may sasabihin ka na alam mong magdudulot lang ng hindi maganda, huwag mo nang sabihin. Eh, lalo na mag-aaway yun. Ba, may sinabi si ganito, tungkol dun si Ismail, may sinabi tungkol kay Ahmad. Sasabihin ko pa ba kay Ahmad yun? Huwag na lang. Kasi baka mag-aaway pa sila. Katulad nung kung paanong sukdulan na ang tao ay magsisinungaling para lang hindi mag-away yung mga tao. Diba? Tatlong pagkakataon na pinahintulutan ang pagsisinungaling. Yung pagsisinungaling para makapagligtas ng buhay, pagsisinungaling sa iyong mga asawa para hindi sila magseselosan, at pagsisinungaling para mapag-ayos yung mga tao o hindi sila mag-aaway. So pwede yun. Pero siyempre, pagsisinungaling sa iyong mga asawa, depende rin. Hindi naman puro kasinungalingan na lang din yung sinasabi mo. Gagawin mo lang yun kapag kailangan. Pero pag puro ng kasinungalingan yung pinagsasabi mo sa asawa mo, ba, sabi mo doon sa pangalawang asawa mo, oh, okay lang yung unang asawa ko doon, maganda yung <laughs> maayos yung buhay nila doon. Huwag mo silang alalahanin. Safe na safe sila. Tapos hindi naman pala. Eh, kasinungalingan, yung kagaguhan yun, hindi yun mapapaumanhinan na katulad nung iba pang uri ng pagsisinungaling. So ngayon ganito, yung namima, maaari ngayon namima, totoo nga. Pero ang layunin, nagiging namima siya kasi ang gusto ng tao, yung nagpapakalat yung mag-away-away ang mga tao. So ito na nga, wajhu dhikriha fi anwahi sihir anna namam yaksudul adha bi kalamihi wa amalihi ala wajhil makar wal hila.
So bakit ito nandito sa kabanata tungkol sa sihir? Dahil yung tagapagkalat ng chismis o tagapagkalat ng balita, ang hangad niya sa kanyang salita at gawa ay ang mga pakana. Mga pakana at panlilinlang. Mga pakana at panlilinlang. At ano na ang kinalaman dito? Kung pakana pala yun at panlilinlang, ang kinalaman dito, fa'ashbahat as-sihra li musyarakatiha lahu fi tafriki bainan nas. So kung ang sihir ay nagiging dahilan na magkawatak-watak ang mga tao, mag-away-away ang mga tao, magpinsalaan ang isa't isa, ang mga tao sa isa't isa, ganun din ang chismoso. Ganun din ang chismoso. Kaya minsan magdududa ka sa tao na ano eh, yung parang walang kaaway, lahat kaibigan niya. Minsan kaduda-duda din yun eh, yung tao na yun eh, na ano, baga, halimbawa, hindi niya kaaway yung kahit alin sa mga panig. Maaring may taong ganun talaga na mabuti naman. Ibig sabihin, hindi siya nakikisali. Pero minsan, ang gusto kong sabihin dito, minsan may tao na bakit hindi niya kaaway yung dalawang panig na nag-aaway, wala siyang kinakampihan. Kasi siya yung nagpapaliyab ng apoy eh. Naintindihan niyo? Kaya wala, meron dalawang nag-aaway. Wala siyang kaaway doon sa dalawa na yon. Pareho niyang kaibigan kasi siya pala yung nagpapaliyab nung, nagpapaningas nung away nila. So hindi laging ganon, pero minsan may taong ganon at babantayan niyo yan, inshallah. Makikita at makakita kayo ng ganyan. Sa dami ng tao na nakasalamuha ko, sanggano, professional, maalam, mangmang, matalino, bobo, may taong ganyan. Kaya pag-iingatan niyo yung taong ganon. Yung kala mo mabait o banal kaya wala siyang kaaway. Minsan yun yung ano eh, siya yung nagpapaningas sa gulo. At yung kala, wal kalatu bainan nasi hiya kathratul qawl wa ika'il khusuma bainan nas. Ito nga, yung kala na nababanggit dun sa hadith. Ito na yung maraming pagsasalita ng tao at pagdami ng hidwaan o taliwasan sa mga tao, bima yahki li ba'dihim an ba'd. Na kaya sila nagagalit lalo sa mga tao ay dahil sa Mga kwento na nakakarating sa isa't isa. Na sinasabi rin naman nila pero nakakarating sa isa't isa. Kaya nga kung merong alam na ninyong tao na nagkakainitan, kung ano yung sinabi ng isa, hindi mo na kailangan dalhin yun sa isa pa. Hindi mo na rin yung kailangan dalhin sa isa pa. Kasi ang tao na nag-e-enjoy, na gawin niya yun, ba, si Manong, oh, tapos meron siyang kaaway. Uy, sabi ni Manong ganito, tapos sabi na naman nito sa akin, sabi ni ganito, Manong, ganyan. Yung tao lang nag-e-enjoy ng ganun, yun nga yung chismoso. Ngayon kung ikaw, eh, wag mo nang wag mo na ipagkalat, wag mo nang sabihin kasi nga, may kasabihan nga, ang chismis ipinapakalat ng masasamang tao. O nagsisimula sa masasamang tao at ipinapakalat naman ng mga chismoso. Hayaan mo nang mamatay ang chismis sa iyo. Huwag mo nang iparating sa iba. Kumbaga pag dumating yun sa tenga mo, hindi mo na pinakalat sa iba, hindi naputol yung isa sa mga daraanan niya at hindi na ito lalaki pa, inshallah. Si sumunod, may ano nga, sample uli ha. Sample na lang. Ma'am, sorry daw sabi ni Manong, nagkamali pa <laughs> siya ng computation. Yung sa ano, di ba 185 pala? Tapos nasabi natin 168. Yun na sinabi ko, sorry daw, <laughs> mali pala yung ano, mali yung drawing. Kasi may drawing pa tayong pinadala eh. Eh sinabi ko na lang ganun para ano na, para safe. Pero kung sasabihin ko pa nang sasabihin yung ano, sinabi nila sa isa't isa, edi ako rin yung maiipit. Pero na lang kung natutuwa ako na nag-aaway sila. Kaso nga hindi ganun eh. Ako yung nabubugahan nung ano, nung apoy eh. <laughs> Kaya ano, kailangan ayusin, kailangan gawan ng paraan. Sa isa pang hadith, iniulat ni Ibn Omar, iniulat ito ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Ito may kinalaman din doon sa ano, kung bakit yung chismis ay nandito sa Babus Sihir, sa kabanata tungkol sa sihir. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna minal bayani la sihra." Tunay na sa pananalita ng tao ay merong pangkukulam. Tunay na sa pananalita ng tao ay merong pangkukulam. Ito totoo nga. Actually, kahit yung Quraysh, di ba? Yung husay ng lahad sa Quran, linguistically, tinatawag nilang sihir, tinatawag nilang salamangka. At tayo, kapag nakakarinig tayo ng magandang pananalita, naakit tayo doon sa magandang pananalita. Kaya maraming naloloko yung mga ano, di ba? Yung mga scammer, kasi mahusay sila magsalita. Yung mga nambubudol, mahusay silang magsalita.
Parang yun, ano, di ba? Naalala ko naman si Ruby eh. Parang ano, <laughs> ganyan sila magsalita, mararamdaman mo, nagmamalasakit.
Kanina muntik na ako.
Muntik na naman kayo. <laughs> Lapitin talaga kayo. <laughs>
Yung ostrich.
Ostrich.
Tapos
Binibentahan kayo ng ostrich.
lalaki, 3K.
Magkano? Ang mura naman, hindi. Yung huling tanong ko ng ostrich, yung sisiw, ano eh.
Kaya ang dami nakikita ano eh, pinupost niya papaya eh.
Di ba mahal yung sisiw? Yung sisiw pa lang, nasa ano na, yun nga 10K, sisiw pa lang yun. Ibig sabihin, ano to?
So, ano yun, 2 months.
Ano na, budol talaga.
Ang daming pinapakita niya ano eh.
Lapitin talaga kayo, kung di kayo napipikot. Kung di kayo, <laughs> budol yung lumalapit sa inyo eh. May ano talaga, may sihir doon sa ano, pananalita. Yun nga, malbayanu wadkur anwa'uhu. Ano daw yung bayan? At banggitin daw yung mga uri nito. Walimada shubbiha bis-sihir. At bakit ito inihalin tulad sa salamangka? Sinasabi, albayan, ijtima'ul fasaha wa daka'ul qalb ma'al lisan. So yung bayan daw na tinatawag, bayan, ito raw yung pagko-combine ng husay magsalita, talino ng puso, at ng ano, ng dila. Kumbaga yung husay niya ay yung fasaha, hindi ano eh, hindi naman pagsasalita kasi ang fasaha hindi lang sa pagsasalita, yung pagiging fluent pwede mo rin padaanin sa pagsusulat eh. Basta yung husay mo sa pag-express sa iyong sarili sa pamagitan ng talino ng puso at ng iyong pananalita. So yun yung bayan. At ito ay inihalintulad sa sihir, wa innama shubha bisihri li shiddati amalihi fi sami'ihi wa sura'ati kubulil qalbi lahu. So ito raw inihalintulad sa sihir dahil sa matinding epekto nito sa nakakarinig nito at sa mabilis nitong epekto rin sa puso na tinatanggap ito agad ng puso. So merong sihir din sa pananalita. Kaya nga yung ano, halimbawa nanliligaw, di ba? Kung ano nung sasabihin nun, nanliligaw. Pati buwan, pati araw, dadamay nun <laughs> para lang makapanligaw. Ha? Ay, mga politiko, oh, ngayon, eleksyon ngayon. So maraming ano, maraming mangkukulam o ano, salamangkero ngayon. Wal bayanu ala naw'aini madmumon wa mamduhun. Sa yung bayan, yung mahusay na pananalita ay may dalawang uri. Ito ay yung mamduh, kapuri-puri, at madmum, kapintas-pintas. Madmum, yung ano, mudammam, at yung mamduh, kasing kahulugan siya ng mahmud. Na doon galing yung pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung madmum at yung mudammam actually magkasing kahulugan. At yung mahmud at yung Muhammad magkasing kahulugan din. Fal madmumu huwa alladhi yaj'aluhu al-haqqu fi suratil batil wal batilu fi suratil haqq. Yung madmum, yung kapintas-pintas na husay ng pagsasalita, ito na nga yung mga politiko, tsaka yung mga nambubudol, mga nanliligaw. Yung tama, ginagawa nilang mali, pinagmumukha nilang mali sa pamagitan ng kanilang pananalita. At ang mali, pinagmumukha nilang tama sa pamagitan ng kanilang pananalita. Yastamilu sahibahu qulubul juhal hatta yaqbalul batil wa yunkirul haqq. Wa hadha huwa al-maqsudu fil hadith. So sa ganitong ginagawa nila, ang hangad nila ay makuha ang loob o ang puso ng mga tao, lalong-lalo na yung mga mangmang. Natatanggapin nila ang kamalian at pasisinungalingan nila ang katotohanan. At ito yung tinutukoy nga doon sa hadith, kung bakit may sihir sa pananalita. At yung kapuri-puring bayan, wal mamduhu, huwa alladhi yuwaddihul haqqa wa yukarriruhu wa yubtilul batila wa yubayyinuhu. At ang kapuri-puri na husay sa pagsasalita, yung pananalita na naglilinaw sa katotohanan at nagpapatatag dito at nagpapatunay na mali ang kamalian at nililinaw niya rin ito. So katulad halimbawa ng mga scholar kapag magsasalita sila, pinapatotohanan nila ang katotohanan at pinasisinungalingan ang kasinungalingan. So sa pamagitan nun, meron din silang sihir sa kanilang pananalita, pero sa paraan na kapuri-puri, inshallah. At panghuli ngayong gabi, inshallah, udkur ma yustafadu min hadal bab. Ano ang mapapakinabangan sa mga chapter nito, sa chapter na ito. So meron lima na tinukoy, yustafadu minhu. Una, tahrimu ta'allumi ilmi nujum liman yaddahi bihi ma'rifatu ilmi al-ghaib wa anna dhalika min as-sihr. So pinagbabawalan tayo na pag-aralan at tangkilikin Ang astrology, kasama na din yung horoscope at iba't ibang mga panghuhula sa pamagitan ng heavenly bodies. So pinagbabawal ito na pag-aaralan natin at tatangkilikin mula sa sino man na nagpapakilala na sila ay may kaalaman sa al-ghaib. At ito nga ay kabilang sa salamangka. Ang panghuhula ay kabilang sa salamangka. Pangalawa, anna sahira mushrikun li'annahu la yata'atta sihra illa bishirk. Ang mangkukulam o ang manggagaway, ang salamangkero ay mushrik dahil hindi nila magagawa ang kanilang salamangka liban na lang sa pamagitan ng shirk. Dahil nga, nag-aalay sila ng mga kataying hayop doon sa kanilang mga partner na demonyo. Gumagawa sila ng iba't ibang mga karumal-dumal na mga bagay para doon sa mga demonyo na yun. Pwedeng gumagawa sila ng mga pagsamba. At actually, yung pagkatay nila, pagsamba yun na ginagawa nila. At yung kanilang mga orasyon, yung mga simbolo na dinodrawing nila, yung mga binubuhol nila ng mga tali, utos yun ng demonyo sa kanila. Kung gugustuhin ng demonyo, kaya naman niyang pinsalain eh. Yung gustong pinsalain ng mangkukulam, kaya niya eh. Pero yun lang, gumagawa siya ng paraan para mapaglaruan pa niya yung kanyang alipin, yung mangkukulam. Para mas lalo siyang matatawa rito, mas matutuwa siya doon sa kanyang alipin. Panghalimbawa niya, ano, di ba? Meron kang alaga, bawa pusa. Kasi yung pusa gusto mong paglaruan, piyapahabol-habol mo doon sa laser o kung ano-ano. Ganun yung ginagawa ng nung demonyo sa mangkukulam eh. Pinaglalaruan lang siya kung ano-ano ang iutos sa kanya. Kasi kung tutusin, kaya naman niyang pinsalain talaga yung anumang o yung sino mang gustong pinsalain ng mangkukulam nang walang ginagawa yung mangkukulam. Pero siyempre, merong kapalit. Merong kapalit, yung sasamba siya doon sa demonyo na yon. Kaya kumbaga, pinaglalaroon lang siya nung demonyo. Pangatlo, anna aqdal khuyut wan nafthu fiha min as-sihr. Yun nga yung pagbubuhol ng mga tali at pag-ihip mo rito. Ito ay gawain na kabilang sa sihir. Kahit wala ka pang kaalaman, ito ano din na, warning ito. Kahit wala ka pang kaalaman sa sihir, susubukan mo lang, subukan ko nga to. May atraso sa akin tong gagong to eh. Kulamin ko kaya. Di, nag-isip ka, magbuhol-buhol ka ng ano. As may kinuha ka sa gamit niya. Yung buhok niya, o hibla nung damit niya, o ballpen niya, tinali-tali mo, tas dinasalan mo, inihipan mo.
Sa ganung paraan, nakapagsihir ka na rin. Kahit wala ka pang kaalaman sa sihir. Nakagawa ka na ng salamangka kahit wala ka pang alam. Wala kang pinagkunan ng kaalaman, kaalamang itim o karunungang itim, nakagawa ka na ng sihir, nakagawa ka na ng pangkukulam. Pang-apat, anna namimata minas sihir, ang chismis ay kabilang o napapaloob o maituturing na sihir o salamangka o pangkukulam. At panlima, anna ba'dal fasaha minas sihir. Ang ilan sa mahuhusay na paraan ng pagsasalita ng tao ay naglalaman ng salamangka. O kumbaga sa sobrang husay nito ay nagkakaroon ito ng epekto sa tao na katulad ng salamangka. Pero syempre ang husay na ito ay maaring kapuri-puri kung ito ay nagpapatibay sa katotohanan at sumasawata sa kasinungalingan. At syempre, sihir din na maituturing nga kung ito ay hindi kapuri-puri. Kapag ang husay mo sa pananalita ay ginamit mo upang magmukhang totoo ang kasinungalingan at upang magmukhang kasinungalingan ang katotohanan. So ito yung dulo ng chapter 25. Alhamdulillah, so tutuloy natin yung sa susunod yung chapter 26 na may kinalaman pa rin sa sihir. Alhamdulillah. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.